Hello guys! Hi, good morning! Happy Sunday everyone! Ayan guys, dito tayo sa ating kusina ngayon. Ayan, naisipan kong mag-vlog today para ako'y may mai-upload na naman. So ayan guys, magsasaing tayo ng bigas. Bakit kasi pag nagsasaing ng bigas, kailangan pa ay ginaganyan? <laughs> Magsasaing tayo guys, tapos susukatin natin yung ating bigas. Ay ang ating tubig. Kahit bakit matagal na tayong nagsasaing, bakit parang hindi pa rin tayo kontento pag hindi natin talaga isinukat yung ating kamay dun sa bigas talaga. So, tingnan nyo guys kung paano yung pagsukat <laughs> ng ating bigas. <laughs> Ganyan. Sinusukat ko siya ng ganyan. So, titingnan ko kung hanggang saan yung bigas dito sa aking kamay. Hanggang dito yung bigas. So, kailangan yung tubig ko hanggang dito rin. So, kailangan titingnan ko rin yung ibabaw ng aking bigas. So, ibig sabihin kulang. Dadagdagan ko siya guys ng tubig. Shout out sa mga subscriber ko dyan. Siyempre, dati sa probinsya, ito talaga ang aming gamit. Dinagdagan ko siya guys ng tubig. Mas maganda na, di bali nang magbawas tayo ng konti. Huwag lang tayo magdagdag. Kasi pag magdadagdag, yun ang nangyayari ay nagiging malata. So, konti pa. Guys, kahit na araw-araw tayo nagsasaing, kailangan pa natin ganunin talaga. Shout out! Hello guys! Shout out pala kay Claudio Mahinay. Ayan. Shout out Mister Claudio Mahinay. Shout out sa iyo. Magsaing ka na dyan para balikan ka na ng iyong hobby. Honey, honey. <laughs> Magsaing ka na dyan para bumalik na sa iyo si love love mo.
Ayan guys, kahit wala pa tayong ulam, basta nakasaing na tayo. Pero ang sobrang inaalala ko guys, sobrang mahal ng bigas. Paano na lang kung wala na tayong pambili ng bigas? Kakain pa ba? Kawawa naman mga anak natin. Sobrang taas ng bigas. Patuloy pa rin na tumataas. Paano na lang yung mga katulad namin na may hirap? Hanggang saan aabot ang pagtaas ng bigas? Paano kung ang kinikita mo ay is nasa one hundred lang? O minsan wala pa? Swerte pag kumita kang three hundred dito sa probinsya. Paano pag wala? Kawawa. Ang mga may hirap, lalong naghihirap. Shout out sa mga subscriber ko dyan, Sir Molars, Molars T V Vlog, Mangyan sa Dubai.
Ibang tao mag
Ayan.
mag
Hi!
Maglalaba ka mama mga tarong niya?
Anto, ah. Na?
Maglalaba ka mga